Kayo ay inaresto namin sa kasong illegal access under Section four A one of the Cybercrime Prevention Act,
Sa kulungan ng bagsak ng tatlong I T graduate nang arestuhin sila ng N B I dahil sa iligal na pagbebenta ng internet connection.
R A one zero one seven five. Kayo ay may karapatang manahimik.
Nahuli ang mga suspect sa dalawang magkakahiwalay na operasyon sa Cavite at La Union.
Anumang sabihin sa inyo ay maaaring gamitin sa lahat ng hukuman sa buong Pilipinas.
Mismong ang kilalang internet provider ang humingi ng saklolo sa N B I.
Kayo ay may karapatang kumuha ng abogado.
Ang modus ng mga suspect, kumukuha sila ng internet service mula sa isang kilalang internet provider na siyang ibinebenta nila sa kanilang customer.
Dito sa sa black black na modem, modem to? Router. Router, black na router, merong connection papunta sa labas, sa kabilang bahay. Ito, ito sir, ito. Ito yung line niya. Papunta sa kabilang bahay.
Pagpasok ng N B I sa bahay ng mga suspect, bumungad sa kanila ang mga ginagamit ng mga suspect sa panloloko.
We also recovered uh, modems of the I S P provider which are not authorized by them to be used, and also recovered MikroTik equipment used for distribution of uh, internet services.
Ang mga customer, pinagbabayad lang ng mga suspect ng kalahati sa orihinal na bayad ng internet sa isang lehitimong internet provider. Inaalam pa ng N B I kung may iba pang kasabwat ang mga suspect. Iniimbestigahan rin ng ahensya kung may alam ba ang mga customer ng mga suspect na iligal ang kanilang internet connection.
Mag-subscribe tayo, magpunta tayo, tayo talaga doon sa opisina ng uh, uh, subs, uh, internet provider. No? Huwag tayong maniwala doon sa uh, nag-aalok through internet.
Maharap ang mga suspect sa patong-patong na kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.